Ah, we're here at Baguio City.
Here at Baguio City.
Update mga mare for today's video. And oo nga mga mare, nagpunta kami ng Baguio City. And first stop namin mga mare is Burnham Park. Syempre dito na kami kumain ng almusal. Nagbaon na nga lang kami mga mare para feel naman namin magpicnic dito sa Baguio. At eto nga mga mare, medyo mahangin at umaambon dito ngayon. At pagkatapos naman namin kumain mga mare, naglakad-lakad muna kami. After ng paglalakad, sumakay na kami dito sa bangka. At hindi makukumpleto ang Baguio trip nyo mga mare kapag di ka sumakay dito. At syempre kahit matanda na tayo, syempre ini-enjoy pa rin natin to mga mare. At dahil nga may bayad ang pagsagwan, kumuha na lang kami ng tagasagwan namin dahil hindi naman namin kaya magsagwan. At baka mabangga pa kami mga mare at makabangga kami. At eto na nga si Kuya Ken, nag-e-enjoy na. Ayaw na sumakay kanina kasi takot na takot. At ayan na nga, pangiti-ngiti na siya. At sabi nga ni Kuya Kurt, itry namin tong skating. At eto nga yung mga nangyari, panoorin yung mga mare. <laughs> Ay grabe siya tinuturuan, akala mo naman na try na. Ay, charis! At hinila ko na nga lang si Kuya Ken para makahawak siya sa kapitan sa gilid. Hindi ako natatawa sa pag-skate nila Kuya, natatawa ako sa tawa ng nanay ko dito. <laughs> Charis! At napagod ang lolo at lola kay Kuya Kurt. Ganito pala mga mare kapag first timer ka. Grabe, ako yung napagod mga mare. At least nasubukan nila, di ba mga mare? And enjoy din sila mga mare. Ayan, kahit pabagsak-bagsak si Kuya Kurt dyan. At dahil hindi pa sila ayaw mga mare, ayan, pagbigyan natin sila hanggat gusto nila. Better luck next time na lang mga kuya. At eto na nga ang mga kuya at pagod na pagod na nga, ayan. At sila na nga ang nagboluntaryong umayaw. At next naman, bump car naman ang sinubukan ni Kuya Kurt. At kasama pala ni Kuya Kurt ang kanyang lolo. At nagpaiwan na nga si Kuya Kent dito sa akin dahil ayaw daw niya. Natatakot daw siya mabangga. Okay mga mare, hanggang dito lang muna. See you on my next one sa aming Baguio trip.